Ang Doktor na May Apat na Paa. Noong unang panahon, may isang mayamang pamilya na may apat na anak na lalaki. Kalaunan ay dumating din sa wakas ang panglimang anak nila. Pero... Ah! Hindi! Sir! Sir! Ang munting ginoo po!
Diyos ko, Diyos ko po, ano ko ba ito?
<laughs> Kaya pala binangungot ako habang nanganak. Diyos ko, bakit mo kami binigyan ng ganitong anak? <laughs> Ha? Hindi! Hindi! Diyos ko, napatay ko siya. Napatay ko ang munting ginoo. Dapat ko siyang hanapin. Kahit patay na siya, dapat ko siyang bigyan ng tamang libing.
Oh, isang batang walang mga paa. Kawawa naman. Oh, halika. Aalagaan kita. Magiging maayos din ang lahat.
Iyak ni munting ginoo. Hindi kaya...
Oh, bakit ayaw tumigil sa pag-iyak?
Ah, kailangan mo ba ng tulong, ginoo? Napadaan lang ako at narinig ko ang iyak niya.
Buti naman. Pwede mo ba akong tulungan? Nakita ko siya sa may ilog. Hindi ko alam kung paano siya aalagaan.
Diyos ko, siya nga. Akala ko wala ka na. Pero nandito ka. Isang milagro.
Oh, tumigil agad siya sa pag-iyak nung kinarga mo. Mukhang namimiss na niya ang ina niya. Kawawang bata.
Ah, kawawa nga siya, hindi ba? Wala siyang mga paa.
Siyang tunay. Oh, hindi ko alam kung paano ko siya aalagaan.
Ah, kung ganoon, kung hahayaan mo akong manatili dito, ayos lang sa akin na bantayan ang batang ito nang walang bayad. Ha, hindi ko talaga siya magawang talikuran.
Di ko inaasahan na ang dalawang swerte ng batang ito. Isang kasambahay na hindi humingi ng bayad. Wala na akong maihiling pa. Oo, magiging maganda yan. Wala akong alam sa pagbabantay sa bata.
Walong taon ang nakalipas. Walong taon na mula noong araw na iyon. Pagkahabang buhay na akong nagsisi kung hindi ko siya hinanap. Kung may nangyari sa kanya noon, eh kagagawan ko talaga iyon.
Ate, bakit wala akong mga paa? Bakit si Tatay Brahman lang ang meron ako? Nasaan po ang nanay ko? Bakit ka umiiyak?
Malaki na si Kumar at matalino siyang bata. Hindi na dapat ako nagtatago ng mga sikreto sa kanya. Kumar, may dapat kang malaman.
<laughs> Hindi pala ako anak ni Tatay Brahman.
Mahal kong Kumar, nandito pa rin naman ako sa tabi mo.
Nakikita mo ba yan, Kumar? Kahit isang munting patak lang ng tubig ay nakapapasok sa isang malaking bato sa loob ng nakatakdang araw. At ikaw din, palagi ka namang matatag, anak ko. Isang milagrong nabuhay ka sa talon kahit wala kang mga paa. Hindi nakasalalay ang milagro sa kamay mo o sa paa mo. Nangyayari lamang ito kapag hindi sumuko ang isang tao. Pero ano po magagawa ko? Mula ngayon, mag-aaral ka ng medisina at magiging doktor kang katulad ko. Kailangan mo lang maging matyaga. Tuturuan kita.
Labindalawang taon nang nakalipas, nag-aral ng mabuti si Kumar at naging isang magaling na doktor. Dinala siya ng kanyang ama sa kapital upang sumali sa kompetisyon ng mga doktor ng Maharlika. Nanalo si Kumar noong taon na iyon at nakatanggap ng rekognasyon mula sa hari. Binigyan siya ng hari ng palanquin at dalawang tagasilbi na bumubuhat sa kanya. Mula noon ay tinawag na siyang doktor na may apat na paa.
Hindi ko malunasan ang sakit niya. Mas mabuting papuntahin mo rito ang mga anak mo. Mukhang nabibilang na lang ang oras niya.
Walang ni isang gustong bumalik sa kanila. Ayaw nilang magsayang ng pera. Sa tuwing pinapahanap ko sila ng doktor eh, tumatanggi sila.
Pasensya na, matanda na kayo. Pero wala kayong madedependehan kundi ang mga sarili niyo lang. May kilala akong doktor na may apat na paa na nagtatrabaho sa palasyo. Papupuntahin ko siya rito.
Maraming salamat. Ayaw na bumalik ng apat naming mga anak. Kung malulunasan niya ang asawa ko, ay magbabayad ako sa kanya ng malaki.
Ah, siya sige. Ipainom mo na lang sa kanya ang gamot na ito. Magiging maayos din ang pakiramdam niya.
Ang swerte namin, nabuhay ang asawa ko dahil sa doktor na ito. Tanggapin mo ang bahay na ito bilang pambayad namin sa iyo. Mula ngayon eh, ito na ang bahay mo. Bahay niya naman talaga ito, Ginoo, Ginang.
Ikaw si... Di ko mapigilang maawa sa bata noong taong iyon. Kaya umalis ako upang hanapin ang munting ginoo. Buti na lang at nakita siya ng isang mabait na doktor na kumupkop sa kanya. At ngayon ay siya na ang pinakamagaling na doktor sa mundo. Ano? Anong sinabi mo? Oo, Kumar. Sila ang tunay mong mga magulang. Diyos ko po, wala kaming karapatang mabuhay. Ang anak na iniwan namin pa ang nagligtas sa kanyang ama.
Oh, patawad. Parusahan mo kami. Nararapat lamang ito. Isa akong doktor. Lumulunas ako at hindi nananakit. Nabayaran niyo ng mga kasalanan niyo. Ngayon, manirahan tayo sa bahay na ito na magkakasama.
Anak ko, nahihiya kami sa nagawa namin. Hayaan mong bumawi kami sa iyo.
Tinatanggap ko kayo at si Tatay Brahman din. Magiging masaya ang pamilya natin.